Ang bilis talaga magbago ng panahon. Parang kailan lang na pinagtagpo tayo ng tadhana at binalot ang puso natin ng kilig at ligaya. Parang kailan lang na ayaw mong umalis sa aking tabi, na sa tuwing di mo ako nakikita, di ka mapakali. Sa paggising mo sa umaga, agad kang nangangamusta. Kasabay ng paborito mong salita, ang salitang mahal kita. Sa isang iglap, natapos ng lahat at naging alaala na lang ang lahat. Di ko akalaing magiging parte na lang ako ng nakaraan mo at tuluyan mo nang binurang ako sa puso mo. Ganito pala, no? Di lahat ng tao na dadating sa buhay mo para sa'yo. Minsan dumadating lang sila para tayo'y pasayahin ng pansamantala. Gustuhin man natin na manatili sila, pero kasi kapag ayaw ng tadhana, wala na tayong magagawa. Kaya andito ako, mag-isa, nasaktan, pero di ako umuwing talunan. Minsan ko man siyang iniyakan, pero di ko hinayaang uuwi akong luhaan. Pinili kong maging masaya kahit wala na siya. At pinili kong muling maging buo ang pusong minsang nawasak ng sobra. Nung gabing tinapos niya ang lahat, syempre nasaktan ako. Nabigla ako, nadurog ako, naubos ako, pero nanatili akong buo. Di ko hinayaang talunin ako ng lungkot, kahit na umabot na sa puntong ang karamay ko na lang ay kumot. Di ko hinayaang lamunin ako ng galit, kahit na harap-harapang inuukit sa puso ko ang sakit. Di ko hinayaang maligaw ang puso ko sa taong kahit kailan di alam ang halaga ko. Ayaw kong magmukhang kaawa-awa dahilan lang sa di ko siya mapalaya. Mas pinili kong pakinggan lang ako kasi ito na lang ang meron ako. Kung hahayaan kong mawasak ang puso ko, paano na ang ako? Kung papahintulutan kong madurog ako ng husto, anong mapapala ko? Kaya nung panahong iniwan niya ako, tinanggap ko ito ng buo. Ginawa ko to kasi mas mahal ko ang ako. Di ako makasarili kasi nagmahal din ako. Binuhos ko rin ang lahat, nagawa ko rin maging tapat kahit lagi niyang pinaparamdam sa akin na di ako sapat. Ang limutin ng taong minsang naging akin, ang hilumin ng sugat pagkatapos akong Biguin. Di naging madali ang lahat ng yun para sa akin. Minsan ko rin siyang sinubukang angkinin. Minsan din akong naging alipin na nagpapaniwala na balang araw magawa niya rin akong piliin. Ginawa ko din ang lahat para ako'y maging sapat. Pero kasi di talaga. Kaya pinili kong magpatawad at maging malaya. Pinili kong maging masaya at ipaubaya.